Mula pa noong simula ng panahon, hinahanap ng tao ang balanse. Sa pagitan ng hustisya at awa, batas at pag-ibig, kaayusan at habag. Bawat sibilisasyon, Ehipto, India, China, Israel, Arabe, modernong kanluran, sinusundan ng isang sagradong aklat, nagtanong ng parehong tanong, paano dapat mamuhay ang tao? Ngunit sa lahat ng ito, isang aklat lamang ang nag-ugnay sa hustisya at pag-ibig, katotohanan at biyaya. Ang aklat na iyon ay ang Bibliya. Ang binhi na nagbigay buhay sa modernong sibilisasyon, na nagtayo ng mga ospital, unibersidad, agham, sining at kalayaan ng kaluluwa. Ang ugat ng kanlurang mundo. Ibinigay ng Ehipto sa mundo ang unang pananaw sa moral na kaayusan, maang batas ng katotohanan at hustisya. Ngunit ang mga batas nito ay naglingkod sa mga hari, hindi sa mga tao. Nagbigay sila ng istruktura, ngunit hindi habag. Isang sibilisasyon ng batas na walang pag-ibig. Natuklasan ng India ang tungkulin at debosyon. Natuklasan ng China ang pagkakaisa at paggalang. Lumikha sila ng mga lipunan ng karunungan at disiplina, ngunit ang awa ay hindi kumpleto, ang pagkakapantay-pantay ay hindi buo. Malalim ang kanilang katotohanan, ngunit hindi pa buo. Sa Quran, ang Islam ay nangangahulugang pagsuko sa kalooban ng Diyos, isang buhay sa ilalim ng sistema ng Sharia. Itinuturo nito ang pagsunod sa autoridad. At ang Ebanghelyo ay hindi nagpapataw. Ito ay nagbibigay inspirasyon at binabago ang mundo sa pamamagitan ng pag-ibig nito. Pagkatapos may nangyaring bago sa mga disyerto ng Sinai. Isang Diyos, ang manlilikha, ang nagbigay ng moral na batas para sa lahat. Huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw. Sa unang pagkakataon, ang batas ay naging moral, hindi ritual. Ngunit may kulang pa ang pag-ibig na makapagpuno nito. Pagkatapos ay dumating si Hesukristo, ang anak ng Diyos, upang dalhin ang nawawalang kalahati, ang biyaya. Sinabi niya, hindi ako naparito upang sirain ang batas, kundi upang tuparin ito. Kailangan ng hustisya ang katotohanan, ibinigay ng pag-ibig ang kapatawaran. Sa krus nagtagpo ang batas at pag-ibig at natagpuan ng sibilisasyon ang puso nito. Ngunit sino ang nagpapanatili ng batas na siyang lumang tipan, ang pag-ibig na siyang bagong tipan ng magkasama? Sino ang nagpapatamis sa hustisya at nagpapalakas sa awa? Ang banal na Espiritu. Ang di nakikitang ugnayan, ang banal na pagkakaisa na nag-uugnay sa langit at lupa. Ang biyaya ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng banal na Espiritu ay sumainyo nawang lahat. Ang Espiritu ay ang pakikisama na iyon, ang banal na samahan na nagbigay buhay sa batas at biyaya. Nagbibigay ang Ama ng istruktura, nagbibigay ang Anak ng awa, nagbibigay ang Espiritu ng pagkakaisa at inspirasyon. Sama-sama bumubuo sila ng banal na tatsulok ng sibilisasyon. Bawat malusog na lipunan ay nangangailangan ng tatlong ito. Ang batas ay nagbibigay ng istruktura at hustisya. Kung wala ito, may kaguluhan. Ang biyaya ay nagdudulot ng habag at kapatawaran. Kung wala ito, may kalupitan. Ang banal na Espiritu ay nagbibigay ng koneksyon, karunungan at buhay. Kung wala ito, may pagkakahiwalay. Alisin ang isa sa mga ito at guguho ang sibilisasyon.
Ang batas na walang biyaya ay nagiging tiraniya. Ang biyaya na walang batas ay nagiging kaguluhan. At kung wala ang Espiritu, pareho silang nawawala ng buhay. Kaya naman ang Biblia ay hindi lamang isang sagradong aklat. Ito ang blueprint ng lipunan. Ang utak ng tao ay nagtataglay din ng banal na pattern na ito. Kaliwang hemisphere, lohika, istruktura, kaayusan, ang ama. Kanang hemisphere, emosyon, habag, biyaya, ang anak. Ang ugnayan sa pagitan nila ang espiritu, balanse at kapayapaan. Kung paanong ang dalawang hemisphere ay nagtutulungan para sa isang malusog na isip, gayon din ang batas na siyang lumang tipan at ang pag-ibig na siyang bagong tipan ay dapat magkaisa upang lumikha ng isang malusog na mundo. Nang magkaisa ang batas, biyaya at espiritu, ipinanganak ang kanluran. Ang batas ang naglatag ng pundasyon ng hustisya at pamamahala. Ang biyaya ang nagtayo ng habag, sining at kapatawaran. Ang espiritu ang nagbigay inspirasyon sa imbensyon, agham at kalayaan. Sama-sama nilikha nila ang pinakamalikhain, maayos at makataong sibilisasyon sa kasaysayan. Ngunit kapag nakalimutan ng isang bansa ang batas, nawawala ang disiplina nito. Kapag nakalimutan nito ang biyaya, nawawala ang awa nito. Kapag hindi nito pinansin ang espiritu, nawawala ang kaluluwa nito. Ang banal na balanse ay hindi lamang banal. Ito ay mahalaga para sa buhay, pamilya at sibilisasyon. Ang ama ay batas at disiplina, ang lumang tipan. Ang anak ay biyaya at pag-ibig, ang bagong tipan. Ang banal na espiritu ay balanse at buhay. Ito ang sibilisasyon. Sama-sama, sila ang pundasyon ng bawat bagay na nagtatagal. Ang naibalik na banal na liwanag ay kumakalat sa buong earth, nagpapakita ng pag-asa para sa pagpapanibago mula sa banal na balanse. Ang ama ang nagtatag ng batas. Ang anak ang nagtubos nito sa pag-ibig. Ang espiritu ang nagpapanatili nito. Ito ang sikreto ng sibilisasyon, ang pattern ng iyong isip, ng iyong kaluluwa, at ng iyong mundo. Batas, biyaya, espiritu. Kung wala ang mga ito, bumabagsak ang sangkatauhan. Kung kasama ang mga ito, bumabangon ito. Purihin ang Ama, Anak at Banal na Espiritu, ang walang hanggang balanse ng Diyos. Sundan kami sa Instagram, Deus Occidentis.